Para hindi naman sa lahat ng bagay, sa'yo kami umaasa.
Oh, pinayagan mo naman.
Eh, para magkaroon naman sila ng kita. Saka okay lang, binibigyan naman nila ako ng...
Oh, bakit naman may sari-sari store din eh?
Ah, kina Eva at Dayan to. Para may mabilhan ng mga...
At pwede ka rin bumili dito. Bibigyan pa kita ng discount.
Ay, wala naman akong gustong bilhin. Ang gusto ko lang ay matulog at magpahinga.
Sandali lang. Pasok ko kayo.
Dito ba nakatira si Julieta?
Oo. Andiyan ba siya?
Diyan na siya taas ang kwarto niya.
Ah, Salamat.
Huwag na ho kayo.
Oh, salamat. Hoy!
Hoy!
Hoy! Anong ginagawa mo sa anak ko? Anak ko! Bangon mo ang puri ng anak ko!
Tay, Nay, wag! Pakakasalan mo ang anak ko!
Pakakasalan mo ba o hindi?
Pakakasalan na nga ho! Pakakasalan na nga!
Sino ba ang ikakasal? Sino ang mga magulang?
Ang nanay ko at ang tatay ko.
Sino naman ang ninong at ninang?
Ah, ang tatay ko, ang nanay ko.
Ang bridesmaid?
Ah, ang nanay ko ho.
Sino ang best man?
Ang biyanan ko.
Ako.
Akong flower girl.
At ako rin yung ring bearer.
Pambihira. Pinakyaw niyo ng lahat ah. O sige, sige. Umpisahan na natin. Ikaw ba, Julieta? Tinatanggap mo ba makaisang dibdib si Romeo?
Opo, padre.
Ikaw, Romeo. Teka muna. Hindi ako pare. Huwes ako.
Eh, kung ganon, opo, huwes?
Ah, ikaw, Romeo. Tinatanggap mo bang makaisang dibdib si Julieta?
Teka muna, Judge! Stop! Romeo, masama lang yata ang loob mo sa daddy ko kaya magpapakasal ka sa babae na yan.
Sinong babae yan?
Your Honor, ako po si Honey, yung real girlfriend ni Romeo. Tumututol ako. Hindi ako papayag sa wedding na yan.
Anong tinututulan mo?
Hindi, yung ibig kong sabihin po, tuloy na yung wedding. Oh, sige. Tuloy na po ako.
Yun naman pala eh.
Teka muna! Ano ba ito? Persahan? Ba, hindi pa pwede yan. Kung persahan lang, tigil natin ito seremonyang to.
Aba, Judge, tuloy mo na. Inumpisa mo na eh, de tapusin mo. Kung hindi, baka ikaw pang matapos.
<laughs> Total eh, nagkakagusto naman tong dalawang to eh. Eh, tuloy na natin.
Okay.
Tuloy.
Ako ang talagang tutol.
Tutol ka saan?
Ay tutol ako na matigil itong kasalan natin. Ay pagkabagal naman na rin si Judge, eh, bilis-bilisan naman ninyo.
I pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride.
Ay, ay.
Alam mo, pagkasama kita, parang nag-aapoy ang damdamin ko.
Nag-aapoy na nga.
Ang damdamin mo din?
Hindi, yung likod mo!
Sunny,
Paring Romeo, kamusta ka na?
mabuti.
Oh, Romeo, kanina pa naghihintay itong in-order ko para sa'yo. Paborito mo yan, di ba?
Oy, thank you, thank you.
Ah, ano gusto mo inumin?
Tubig laang. Tubig please.
Okay.
Sunny, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa ha. Kailangan kong tulong mo eh.
Romeo, alam ko na yung problema mo. Pwedeng doon muna kayo tumira ng asawa mo sa bungalow ko. Nasaan nga pa rin ang pangasawa mo?
Ay nako, naghatid sa istasyon ng bus eh. Pauwi daw sa probinsya ang mga magulang. Oy, hintay ka nga pala muna. Paano ka? Saan ka titira?
Well, mas gusto kong tumira ngayon doon sa condo ko sa Makati eh. In the meantime, my bungalow is all yours.
Oh, thank you ha. Thank you, Sunny ha. Uy, totoo bang ikaw isa isang taon, isa Amerika na titira?
That's right. Kaya nga pare, when the time comes, ibenta ko rin tong bungalow to.
Oh, ganda nga na rin bunggalong ari eh. Ay, kanino man ang ibebenta eh.
Eh, syempre, kung sino may pera, kanya yung bahay. Halika, tingnan mo muna sa loob.
<laughs> Good morning.
Good morning, oh.
Ay, nangangailangan daw ng bartender dito.
Oo, dito.
Ay, sino ba ang dapat kausapin?
Ah, si Mr. Martino. Sige, pasok na ho kayo.
Thank you, ha?
Mr. Romero, bilang bartender, ano ang specialty mo?
Eh, yung pong million dollar drink.
Million dollar drink?
Mm-hmm.
Ang hirap nun ah. Limang klaseng alak ang pinagsasama-sama at hindi naghahalo.
Mm-hmm.
May kanya-kanyang layer yun.
Mm-hmm.
Ba, sa buong mundo eh, pagkakaalam ko eh, dalawang tao lang ang nakakagawa niyan. Dalawang tao lang.
Mr. Martini, kaharap ninyo ngayon ang pangatlo.
<laughs> Sige nga, pakita mo sa akin.
Mr. Martini, your million dollar drink.
Kaya mo nga palang magtimpla ng million dollar drink. Saan mo natutunan yan?
Hindi ba sabi niyo sa akin, eh, dadalawang tao nakakaalam nito sa buong mundo?
Yes.
Ang isa po doon ay tatay ko. Siya po ang nagturo sa akin.
Talaga, kahanga-hanga ka.
Ibig bang sabihin yun, eh, tanggap na ako?
Of course, in fact, pwede ka na magsimula mamayang gabi.
<laughs> Thank you. At saka, alam mo, Julieta, nakaw, pati loob ng bahay na ito, type na type ko.
Type ko rin.
At saka, palagay ko, ito na ang aking dream house. Oo, oo, Julieta, ito ang bahay na gusto kong ialay sa iyo. Kaya naman ako'y mag-iipon na ng pera.
Mag-iipon ka? Bakit gusto mo ikaw makabili nito?
Ay, siyempre naman, kanya ako'y mag-uumpis na bukas ng bartender eh. At lahat na kikitain ko, iipunin ko.
Huwag ka mag-alala, my darling. Tutulong ako sa'yo para makaipon.
Ay, huwag ka nang tumulong. Ang gusto ko nga eh, ano, pambahay ko na lang eh.
Come on, lover boy. Habang may privacy tayo ngayon.
<laughs> Oh.
May tao? Sino kaya yan?
Ay, ewan ko, buwis ng mga iyon. Ay, siya, pumasok ka na muna at baka makita ang ayos mo eh, mapapakapadiyan. Hmm. Oh, anong ginagawa mo, Tito Gwapo?
Ah, Romeo, eh, tatanggal din ako sa karnabal eh. Alam mo naman doon, pag wala ka ng trabaho, pati sa boarding house, paalisin ka.
Oh, di ngayon eh, naghahanap ka ng matutuluyan.
Ganun na nga eh.
Sino yan? Ay, si Guapo. Bakit daw, Romeo?
Ay, are, natanggal din sa trabaho, kaya naghahanap ng matutuluyan.
Kawawa naman si Guapo. E di dito na muna natin siya patuluyin. Alam mo, Guapo, bukas ang aming pintuan para sa lahat ng mga kaibigan ni Romeo. Di ba, Romeo?
Ganun ba? Mabuti naman. Hindi lang naman ako ang kaibigan ni Romeo natanggal eh.
Mga kasama, may matutuluyan na tayo. Halina kayo!
Yay! Maraming maraming salamat sa'yo. May bahay na tayo.
Laking bahay. Pambihira ka naman eh. Nakiusap ka lang eh. Nagsama ka pa.
Matagal na.
Wala na naman.
Napakagaling naman na nakuha mong bartender.
<laughs>
Super galing niya mag-perform. Oo nga eh.
Hindi lang siya magaling. Binibigyan pa niya ako ng swerte. Tignan niyo.
Cheers!
Romeo, isang ang mix in the air, please.
Yes? Coming up. One mix in the air coming up.
Ang galing mo, Romeo. Super galing.
Thank you. Thank you. Bakit naman naging kasino itong bahay?
Kami para kumita naman.
Totoo yun, Romeo. Para hindi naman sa lahat ng bagay, sa'yo kami umaasa.
Oh, pinayagan mo naman.
Eh, para magkaroon naman sila ng kita. Saka okay lang, binibigyan naman nila ako ng...
Oh, bakit naman may sari-sari store din eh?
Ah, kina Eva at Dayan to. Para may mabilhan ng mga...
At pwede ka rin bumili dito. Bibigyan pa kita ng discount.
Ay, wala naman akong gustong bilhin. Ang gusto ko lang ay matulog at magpahinga. Wala pa akong tulog eh.
Shower muna.
Wag na, at baka mapasma. Oh. Oh, ano naman, aray?
Oh, pati telepono, 4 na piso kada tawag. Ang lagay niyan, eh, pag ako'y tumawag, eh, magbabayad pa ako.
Ah, hindi. Libre pag tayo. Usapan na namin yan. Di ba, big boy?
Oo. Pag kayo libre. At yung iba naman may bayad.
Pero walang telebabad.
Oo, tama.
Matanong ko, kanino naman pupunta ang bayad niyan?
Ah, hahatian ko sina Big Boy. Total, tagabantay naman sila, di ba?
Oo.
Kaya sige na nga. Tayo na nga matulog.
Sige.
At na makadami.
Hello, Romeo.
Hello. Anong o-orderin mo?
Ah, ang gusto ko ay nababalitaan kong napakasarap mong specialty. Yung tinatawag na Kiss Delight.
Ah, sige. One Kiss Delight. <laughs> Nagustuhan mo ba ang Kiss Delight ko?
Yes.
Ay, salamat naman. Kasarap naman ang buhay mo eh. Nag-iisa ka lang dito.
Ah, hindi ako nag-iisa. Kasama kong tatay ko.
Ah, tatay mo. Ah? Siya ba yung may shotgun?
Oo, meron.
Ay, siya dyan ka na at papatayin nata ako!
Anak, aalis muna ako. Maghahunting kami ng barkada.
Ah, opo, Dad. Si Romeo naman natakot na bitin tuloy ako.
Ah, anong sabi mo?
Ah, wala po. Umalis na po kayo. Baka mahuli kayo.
Ah, <laughs> sige anak.
Romeo! Oh, Romeo! Hindi ko ina-expect na dito kita makikita. I missed you.
Honey, sandali lang, please.
Ano ba? Ang tagal-tagal natin hindi nagkita.
Oo nga, pero may trabaho ako. Baka magalit ang manager.
Pero I miss you.
Anong ginagawa ng babaeng yan sa'yo?
Eh, customer si Honey dito, hindi ba, Honey?
Teka muna. Mag-asawa na tayo, honey pa rin ang tawag mo sa kanya?
Ano magagawa ko? Eh, talagang Honey ang pangalan niyan.
At ako yung tunay na honey ni Romeo.
Hindi, ari.
Hoy, asawa ko na si Romeo.
Oo.
Oo nga. Pero kaya lang naging asawa mo dahil pinikot nyo. Ako yung talagang girlfriend ni Romeo.
Ikaw, tumahimik ka!
Inagaw mo lang siya sa akin.
Ay!
Hoy, hoy, teka! Tama na yan! Tama na yan!
Ay, Mr. Martinez. Ay, sorry. Ay, asawa ko nga pala.
Sige.
Ito, asawa mo? Eh, sinuntok ako eh.
Huh?
Mula ngayon, sisante ka na!
Yan.
Naku, patay! Wala na naman akong trabaho.
Sama kayo.
Romeo, I'm sorry. Hindi ko sinasadya.
Hindi sinasadya sinuntok mo? Hindi ba sinasadya yung ginayon mo?
Pasensya ka na, Romeo, dahil sa akin natanggal ka, ha? Yan naman kasi si Honey. Hayaan mo. I'll make it up to you. I'll make you really happy. <laughs>
Oh, anong ginagawa niyo dito? Bakit dito kayo natutulog? Kakapal ng mga mukha ninyo.
Eh, kasi mainit sa ibang kwarto eh.
Oo nga, Romeo. Masarap dito eh. <laughs> Aircon.
Malamig. Alis kayo dyan! Alis!
Ha? Eh, di umalis.
Hindi lang kami aalis, Romeo. Lalayas pa kami!
Teka, dito lang kayo sa kwarto pinapaalis ni Romeo.
Oo, dito laang.
Day! Tapos si Pugi, lalayas kami! Nagbago ka na!
Oo nga! Alam mo kung sino ka! Masyado ka magmataas! Dito lang to! Maliit pa rin ako hanggang ngayon!
Baka akala niya Romeo niyan eh. Hindi tayo mabubuhay kung wala siya.
Oo!
Oo nga! At ito, tandaan yung dalawa. Mabubuhay kami nang wala kayo! Hoy, marami kumukuha sa amin!
Tama.
Sa showbiz! Sa mga opisina!
Tama.
Kinukuha kami! Managers! Executives!
Talaga, ha?
O, bakit? Nagdududa ka? Ito, tandaan mo. Sa pagkikita natin muli, hindi mo na kami makikilala. Iba-iba na aming tsura. Ito, puro horror.
Kaya Romeo,
Juliet,
goodbye!
Kayo pa nagmalaki.